Salya! Isa! Dalawa! Tatlo! Salya!
Sa mismong gitna ng traslasyon, nagsuntukan ang dalawang yan sa Nepomuceno Street kanina. Nagpang-abot ang Hijos del Nazareno at debotong pilit sumampa sa andas kahit na bawal. Kahit nahulog sa kumpulan ng mga deboto, di sila napigil. Hindi sila inawat ng mga taong abala rin sa paglapit sa imahen ng itim na Nazareno.
Walang hiya! Yan ba ang tinatawag nyo ng pista ng Nazareno? Hoy! Tanong ko lang sa inyo, ito ba ang kahulugan ng translasyon sa makabagong henerasyon ngayon? Mga kupal, gumising ka, tignan mo ang ginagawa nyo. Puro kaperwisyohan na lang. Kupal, pasakupal talaga. Hoy, iho, gumising ka. Nawawala na ang tunay na kahulugan. Isang makasariling kaganapan na lamang ang tingin ko sa kaganapang ito.
Oh my God! Wow!
Sa tindi naman ng gitgitan, halos apakan na ng ibang kalahok ang babaeng yan.
Hindi dahil pinipigilan ko ang paniniwala nyo, ito'y dahil sa di nyo napapansin na kayo ay makasarili at tila'y walang paki sa karahasan na naidudulot nyo sa pagsali o sa pangyayaring kaganapan taon-taon. Tila isang malaking perwisyo na lamang at madaming nasasaktan, namamatay, nananakawan, nahihirapan, makasiksik lamang at makaakyat dyan sa Nazarenong yan.
Gabi, higit 600 deboto ang nahilo, tumaas ang presyon at sugatan. Sa kabila ng lahat ng pagod at sakitan sa traslasyon, maliit na sakripisyo lang
Sa tingin nyo, mga kadedma, yan ba ang gusto ng Diyos? Ang makitang nakikipagsaksakan o nakikipagsiksikan at nasasaktan sa paniniwala na gagaling kayo? Pagkatapos makipagsiksikan at makipagbalyahan ay gagawa rin naman ng kasalanan, magnanakaw, mangungutya at kung ano-ano pa, mga kupal. Isipin nyo maigi, mga kadedma.
Babalik na traslasyon. Sa kabila nito, di naman naiwasang may mga mahilo at masaktan. Kabilang dyan ang lalaking ito na halos mawalan ng malay Nang madaganan ng mga deboto, isinugod siya sa
O, di ba buhay? Pero bago kayo magalit sa akin, eh alamin muna natin ano ba ang translasyon na ito. Ito ay galing sa wikang Espanyol nga pala na tinatawag na prosesyon sa imahe ng mahal na Poong Jesus Nazareno sa Quiapo. Ang translasyon ay nangangahulugan ng pagdadala o paglalakbay ng isang banal na bagay mula sa isang lugar tungo sa isang lugar paglalagakan nito. O tignan nyo, tila'y wala namang saysay ang pakikipagbalyahan nyo at tila'y ito'y isang kaganapan o kapistahan ng isang lugar lamang. Yan ba ang gusto nyong patunayan? Kayo'y mga tanga. Kailangan ng kalampagin ang mga utak nyo. Wala kasing nagsasabi sa inyo na madaming napeperwisyo ng kaganapang ito. Tila ba'y nakasanayan na ng mga Pinoy o isang parte na ng kultura ang kalokohan to. Pwede naman nating ganapin na tahimik at walang nasasaktan at lahat ay makakahawak. Eh sobrang OA na. Ibang nakikipaghatakan, nakikipagbelyahan. Eh kupal pala kayo. O, huwag kayong judgmental. Ako'y isang deboto rin noon. Aking itinigil nung tatay ko ay pumanaw na dahil wala na akong kasama. Dalawa kami nakikisali dyan at nakikipaghatakan. Tila sa aking pagtanda, na-realize ang peligrong hatid nito. Kasi taon-taon ko noon nakikita sa translasyon na may nahihimatay, natatapakan, nasusuntok. Tila ba hindi na maganda? Kaya kayo mga kadedma, nasa inyong mga palad ang desisyon. Hindi ko naman sinasabi na masama ang manalig. Aking pinupuna lamang ang kaligtasan at perwisyong dala ng translasyon na to. Bagamat aking nasabi ang mga ganyang mga bagay, eh pupusta ko ang buhay ko. Kahit buhay nyo, ipusta nyo na rin. Pagkatapos nitong kapistahan na to, ay sobrang dami na naman ng mga kalat. Kawawa naman ang kapwa Pilipino natin na lilinis din. Dapat kalampagin din ang mga utak ng mga impokritong mga gobyerno na to. Kayo ang number one na dapat kumontrol sa sitwasyon na to. At tila ba'y tahimik na lang sa kaganapang ito, oh. O kayo mga kadedma, di ba pwede naman natin gawin, walang nasasaktan, mataimtim natin na gawin ang kapistahan ng Nazarenong na to. Ako'y tila'y naniniwala rin sa Diyos, pero kailangan talagang kalampagin ang bawat Pilipino na kung ang Diyos tumitingin, baka sigawan niya kayo. Paano? Sa muling pagkikita, paalam, boom!